Kaybiang Tunnel mga sangkay, oh. Kaybiang Tunnel. Kailangan daw bumusina pagdadaan dito eh. Para <laughs> ang ganda, ang haba nito, oh. Bundok na binutas mga sangkay. Yan. 5 years ago. Dito lang kami. Hanggang dito lang. Ngayon, i-explore ko. Explore natin kung anong meron pa dito sa baba mga sangkay. Sa unahan ng Kaybiang Tunnel. Yan. Natanong ako, may tinanong ko yung taga dito. Nasugbu, Batangas daw yung bayan nito na matutumbok. Ano, downhill pala ito mga sangkay. Ang lamig dito, ang lamig. Yan, hindi nga nakatrottle yan mga sangkay, oh. Pero tumatakbo ng 60 km per hour yung motor ko. Walang throttle yan. Kusang speed lang siya. Matarik kasi na pababa mga sangkay. Pababa ito eh. Dagat ng pala yan dyan, no? Time natin mga sangkay. Dumaan sa kalsada na to. Mga beaches ito mga sangkay. Mga paliguan. Nasa gilid natin yung dagat. Wow. Yun pala yun. Mas maganda pala dito. Ma. Mas maganda pala dito huminto. Diba? Oh. Paliguan na to dito mga sangkay.
Yo, ayun pala ma, oh. Ganda pala ng beach ma, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Ganda. Nasugbu Road mga sangkay. Batangas na po ito. Sikong-siko yan. Sangkay Melmo. <laughs> Ayos! Solid na naman, solid ang biyahe ko. Woo! Sarap! Downhill to mga sangkay. Grabe ang mga siko dito ah. <laughs> Yan. So nasa baba na tayo mga sangkay. Maliwanag dito pag gabi, may mga lampos to. Solar. Sigurado maliwanag dito. May mga ano, lampos, solar energy ang nagpapatakbo niyan pag ganyan ang itsura. Ayun, kapatagan ng mga sangkay. Wow! Kita niyo mga sangkay, oh. Wait. Wow! Ayan ang sinasabi ko mga sangkay eh. Kailangan huminto pag makakita ako ng ganito na tanawin. Kita nyo yan mga sangkay, oh, yung view na yan, oh. Nasugbu mga sangkay, papuntang Nasugbu ito eh. Kita nyo naman yan, oh. Huminto talaga ako mga sangkay, ang ganda ng view dito. Napakatahimik, napakapayapa mga sangkay, oh.
Ang haba ng daan na to na street, oh. Maragondon, Nasugbu Road mga sangkay. Kapapasok pa lang natin ng highway boundary ng Nasugbu mga sangkay, Nasugbu, Batangas. Ganda ng daan na to mga sangkay, oh. Nasa kapatagan na tayo ng Nasugbu, Batangas mga sangkay. Oh, smooth na smooth lang, oh. Asfaltado. May tutuklasin tayong daan dito mga sangkay mula sa Kaybiang Tunnel. Okay, first time po natin dumaan dito. Yun. At sa may bulian daw mga sangkay. Kakaliwa daw papuntang Magallanes. Ewan ko lang kung tama yung pick up ko. Malalaman natin mamaya mga sangkay dito sa unahan. Wow! Ay, ano pala yan dyan? Private M Village, Marina Estates. Ang mayayaman yung mga nakatira dito. Uy. Wow! Nature na nature, mga sangkay. Nature na nature. Ayun. Barangay Looc. Wow! Mga sangkay! Welcome to Barangay Looc. Kita nyo yan mga sangkay, oh. Woo! Nature, mga sangkay. Tumingin ka sa kanan, patag. Tumingin ka sa kaliwa, patag, kabundukan. <laughs> Enjoy! Sarap ng buhay. Thank you, Lord. Oh, mga sangkay, oh.
Wow, bagong-bago tong kalsada mga sangkay oh. Bagong espalto. Wala pang lane markings. Parang gusto kong matulog dito ng isang gabi ah. <laughs> Ang ganda dito. Katapos ng kabundukan mga sangkay, kapatagan naman. Complete ang adventure ni Sangkay Melmo TV ngayon. Adventure sa Cavite, sa Batangas, mga sangkay. <laughs> First time namin dito, walang Google Map mga sangkay. Pwede magtanong, ito po ba yung CALABARZON Road? Ah, thank you, thank you. <laughs> First time namin dito eh. <laughs> Bundok lang, kaya lang bundok talaga. Oh, thank you, thank you. Yan ang gusto ko, yan hinahanap ng mga riders eh. <laughs> Yan mga sangkay oh. Mula doon sa Nasugbu Road mga sangkay, kumaliwa po tayo. Ito yung CALABARZON Road mga sangkay. Alternative route. Papunta ng Tagaytay daw to mga sangkay. Nagtanong-tanong lang tayo dito sa mga taga rito mga sangkay. Yan, paahon daw, saka pababa, paahon, pababa.
Oo nga, bundok na kaagad oh. <laughs> Grant me, O Lord, a steady hand and a watchful eye, that no one shall be hurt as I pass by. In Jesus' name, Amen. Yan mga sangkay oh. Paahon na po tayo. CALABARZON Road ito, ang tawag dyan sa ng mga taga rito, mga sangkay. Ang tumbok nito ay Magallanes, alternative route po ito, papunta ng Tagaytay. Tinumbok mo namin yung Tagaytay, pabalik kami ng Taguig City, mga sangkay. Kasi galing na kami doon kanina sa Cavite. May mga nauso yung landslide dito ah. Ano? Oo nga. Paahon nga mga sangkay, paahon. Talahiban eh sa gilid ng kalsada. Wow. Uy! Wait lang. <laughs> Pa-aksidente ako ah. Ang ganda kasi oh, tingnan mo mga sangkay, oh, nasa tuktok kami ng bundok. Ayan mga sangkay oh. Tingnan nyo yan oh. Wow! Muntik pa ako matumba. Bigla kong preno eh. May nanigarilyo siguro dyan. Hindi maulan dito. Mga tuyo yung dahon eh. CALABARZON Road mga sangkay. Paahon mga sangkay.
Pagkatapos natin umahon mga sangkay, downhill naman, tingnan nyo yung view na yan mga sangkay oh. Sa harap natin nakabundukan. Ang ganda dito mga sangkay, try nyo po ito. Mula kami doon sa Kaybiang Tunnel. At ang plano sana namin ay Nasugbu, Batangas, tapos Tagaytay. Sa pagtatanong-tanong namin, naituro kami dito sa daan na to mga sangkay. Tinumbok natin kanina yung Maragondon Nasugbu Road mga sangkay. At kumaliwa kami doon, papunta dito. Unang intersection kumaliwa kami mga sangkay mula doon sa Kaybiang Tunnel. At ito na nga, binabaybay ho natin ang CALABARZON Road mga sangkay. CALABARZON Road ito mga sangkay. Huwag lang sana. Huwag lang sana abutan kami ng ulan dito sa kabundukan.
Oo nga mga sangkay. Ahon lusong. <laughs> Madalas yung landslide dito. Di pa nga natatanggal to. Yan! Ahon mga sangkay! Kaya nga ng tricycle eh. Siyempre kaya ni Aerox 155 version 1 yan. Kaya ni Spartan yan. Full throttle tayo mga sangkay pero 46 kilometers per hour lang. Kaya ni Spartan. Huwag sana kami abutan ng ulan, Lord. CALABARZON Road mga sangkay. Adventure na adventure tong rides na to. First time dumaan dito mga sangkay. Wow! Dami ring mga nag-adventure dito. Una, umulan na. Ang sinasabi ko eh. Pwede to. Wait lang. Wait, wait. Masisira yung camera. Sabi na eh. Naabutan kami ng ulan oh, dito sa gitna ng kabundukan. Ayan yung mga riders oh. Wala, silong muna.
Mabuti na lang may waiting shed dito sa gitna ng kabundukan mga sangkay. Shout out! Chuhods! <laughs> Ingat kayo eh. Keep ride safe, ride safe. Mga sangkay, mabuti na lang talaga. May waiting shed doon. Ang lakas ng ulan. Naabutan kami ng ulan dito sa gitna ng kabundukan. Dito sa CALABARZON Road, mga sangkay. Belt and mic ang gamit ko ngayon mga sangkay. Eh, ang ano ko, ang external mic, naka-open doon sa ano, kaya wala, di mo magagamit yung pagka-waterproof. Kaya tinanggal ko, belt and mic ang ginamit ko ngayon. Para sigurado. Walang Google Map, tanong-tanong lang mga sangkay. <laughs> Sinaunang paglalakbay sa kalsada, tanong-tanong lang. Kung hindi pa uso ang Google Map, internet, mapa-mapa lang muna mga sangkay. Yan talagang adventure mga sangkay, biyahe. Medyo pasigaw yung ano ko kay belt and mic ang gamit ko. CALABARZON Road mga sangkay. Magallanes daw ang bayan na unang matatagpuan natin dito mga sangkay. Pabalik na kami ng Taguig, Taguig City, at dito kami dumaan. Hindi na kami bumalik doon sa Cavite na daan. Yung doon sa may Governor's Drive mga sangkay. Ahon na naman, paahon na naman. Ilang kilometers kaya mula doon sa Nasugbu Road. Hindi umulan dito, mga sangkay. Ambon lang. Medyo tuyo-tuyo pa yung daan. Tanong tayo dito. Pwede magtanong? Pa-Tagaytay, sir, saan po? Ito, dire-diretso lang. Yata. Oo. No, dito. Tagaytay ito, wala nang lilikuan. Ito, Calabarzon Road to, no? Mga ilang kilometers kaya to? Oh, sige, thank you, ah. Ito, anong kalsada na yan dyan?
Diretso lang.
Ah, sige po, thank you po.